Magandang umaga sa inyo, mga kaisarugman at yung mga kapitbahay natin dito sa Casa Isabel, Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Ay magandang umaga po sa inyo. At sa request ng ating isang viewers ay nagtatanong siya kung kumusta daw ang Padre Pio dito sa Casa Isabel. Kaya pumunta tayo, guys, dito sa Santo Tomas sa Casa Isabel at tinanong-tanong natin kung anong status nung nagdaang bagyo. At ito, guys, makikita nyo naman, lalo na yung mga kababayan natin dito sa Casa, ay safe naman yung Casa Isabel at wala naman nangyaring mga baha dito gawa ng ang lugar pong ito ay mataas. Kaya tingnan nyo naman, guys, halos akala mo ay parang walang nangyari. At maraming salamat sa awa ng ating Panginoon ay safe naman ang Casa Isabel. Kung makikita nyo, guys, oh, wala naman nangyari at parang normal lang. Kaya lang siyempre ay nakakalungkot yung mga kababayan natin sa iba't ibang lugar dito sa buong Pilipinas na inabot po ng baha at malakas na hangin ay nakakaawa po. At lubos tayong nakikiramay, guys, sa mga nawala ng pamilya. Yung may mga nalunod at natabunan ng landslide ng Bagyong Kristine. Kaya abot-abot ang ating pakikiramay sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at tinamaan ng mata ng bagyo. Yung probinsya ng Bicol, sa lugar po namin hanggang ngayon ay lubog na lubog. At yung ibang karatig na lugar na talagang bahang-baha ay abot-abot ang ating pakikiramay. At nakakalungkot pong isipin talaga, guys. At alam nyo, guys, sa amin sa probinsya ng Bicol, ang totoo niyan ay hindi naman talaga inaabot ng sobrang baha. Ay first time lang nangyari, guys, na inabot ng baha ang probinsya ng Bicol. Na akala mo talaga ay sabi nga ng iba ay dilubyo na daw. Gawa ng kung siguro, guys, kung napapanood nyo naman, Yung SM Naga ay hindi naman talaga inaabot ng baha at saka yung terminal ng mga bus ay kung makikita nyo yung loob ng SM Naga ay inabot sa loob at yung mga ibang bus ay akala mo ay matatabunan na ng tubig. Yung ibang mga sasakyan ay naglulutang-lutang sa sobrang baha. Kaya talagang kahit sino man ay hindi inaakala na ganun kalakas yung bagyong Kristine. At mabuti na lang guys, yung isang bagyong pinangalan ng Leon ay hindi tumama dito sa kalupaan. At natutuwa tayo guys at dininig ang ating dasal na wag naman sanang tumama na dito sa kalupaan. Gawa ng marami pang mga kababayan tayo na hindi pa nakaka-recover sa nagdaang bagyo ay mayroon na naman. Kaya taos-puso nagpapasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon na inilihis yung isang bagyo. Ayan, at yung mga kababayan natin dito sa Casa ay safe naman ang Casa Isabel. At may nag-request sa atin na puntahan ko daw para malaman kung anong sitwasyon. Okay naman po ang Casa. At malayo naman sa baha ang Casa Isabel. Kung magbaha-baha lang ay dito lang sa may kuwan na to. Itong kalsadang ito, yung mga pagitan ng mga building dito sa gitna. Pero yung sa loob ng mga bahay ay wala naman mga inabot na baha. Ayan po. At maya-maya ay pupunta naman natin ang aking bahay. Yung dalawang unit natin dito. Bibisitahin natin yung mga boarders natin. Kasi ilang araw din na walang ilaw at tubig dito sa Casa. Gawa ng naapektuhan ng bagyo. May mga linya ng kuryente na nasira po mga kaisarugman. Kaya ilang araw pa lang na nagkakaroon yung tubig saka ilaw. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. At thank you so much for watching. I love you all. Bye-bye.